Sige, bilis. Oh my God.
Dali na.
Guys, huwata akitch.
Na, pwede ka maami yan eh.
<laughs> Ah, mga bugoy lagi mo kaayo.
Na,
<laughs> Ah. Ya. Ya, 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 ya. One. One, two, three. <laughs> Oh my God. Ah.
tama na.
So nakasaka nami guys ni Malirin, ni Arami at ni Tantan.
Ugam
Netan. Ah. So di ami sa babaw gamay na. Makita niyo ang mga balay sa ubos. Uh, diba? Oh. Ah, diba? Oh. Hoy, kanindot diri. Top view. Oh, top view. Diba? Hapit na ni mahuman ang balay oh. Naka perfect baya. Arami! Malirin! Nathan!
Ninang, abiya, ako niya patata.
Ah, ikaw rin abri.
Kay mag-isip.
Unsa din na?
Patato.
Uy, nay asunting guys, oh, asunting.
Na.
Tambal sa off off. Unsa man ni?
Tato.
Wa man tay tubig unya ra. Ato tubig ngadto ay.
Nandiyan So.
Yes? Hoy, Chi Chi, dali dai. Dali. Come on over. Kaya mo yan. Dali, Ate Chi. Ate Chi Chi. Ay, dara dara. <laughs> Dali aran mo kasaka day oy. Mura magnailigid.
Aba, unsa na?
Alegre man mo guys oy. Arami, why why Chi Chi. Napi baka diri guys, o baka. Baka merong iba dyan sa puso mo. Ah, diba? Hala ka perfect man. Uy, unsa naman na guys?
Patato.
Ay, pagtarong mo.
Ma!